Gusto lang niyang kumita ng wagas sa pagbebenta ng gatas. Okay? Pero ang pagbebenta niyang ito, nag-iba ang timpla dahil nauwi sa gulo. Paano? Alamin na natin ang karanasang masaklap ng babaeng nagbenta ng gatas, nasapak.
Yan si Ate Jeng-Jeng, matagal na po nagtitinda dito yan. Saka katunayan po, suki na po kami ng asawa ko niyan eh.
Ito po yung mga paninda ko, klase ng paninda na nilalako ko po dito sa lugar na to. At ito rin po yung gatas na to, ito yung naging dahilan ng away po namin ni Raprap. Kasi po, ano, yung nanay niya po, bumili po sa akin ng gatas pero hindi ko po agad na ibigay.
Hoy, Jeng-Jeng! Ang tagal ko na nagbayad sa'yo. Ano ba, nasa na yung gatas? Hindi ka naawa sa kalagayan ko. Alam mong hirap na ako maglakad. Ganyan pa ginawa mo sa akin. Kaya tuloy nasaktan ka ni Raprap.
Bigla na lang po niya akong sinipa at sinakal. Pero kaya nga po, nag, pinabarangay ko po siya kasi po, kahit may kasalanan po ako, dapat hindi po siya nananakit, lalo na't katulad ko pong babae at dala-dala ko pa po yung anak ko.
Walang hiya ka talaga, Jeng-Jeng eh, no? Bumili nanay ko sa'yo ng gatas eh, hindi mo naman binigay. Alam mo na nga hindi makalakad yung nanay ko. Hindi mo ako masisi kung bakit kita nasaktan.
O ikaw, Raprap, ang kapal ng mukha mo. Dapat kahit may kasalanan ako sa nanay mo, dapat hindi mo ko sinaktan.
Kahit kailan talaga, ang lakas mo pa mangasar pag dadaan ka rito. Akala mo nakakalimutan ko na yung ginawa mo.
Pananakit po ni Raprap sa kanya, sabi, di, na, di po tama yun kasi pwede naman po pag-usapan ng maayos yun. Yung mga ganong bagay.
Okay, at eto na ang nanapak at nasapak, Jen at Raprap, harapan na. Okay, o simulan na natin ha, punot dulo ng problemang ito. Jeng, anong problema?
Kasi po yung nanay po niya sa akin, bumili po ng gatas. Tapos ngayon po, hindi ko po agad naibalik kasi nagkasakit po ako nung time na yun. Tapos nung nagpunta na po ako sa kanila, binigay ko po yung nan- sa nanay niya na po yung pera, hindi na po gatas. Bigla po niya akong sinabihan na sisipain daw po niya ako.
Hindi ka nagkasakit.
Oy, nagkasakit ako, huwag kang ano, paano mo nalamang hindi?
Paano ka? Paano?
Kang sinungaling.
Hindi ka nagkasakit, ang sabi mo, ganito, sabi mo ah, ay teka lang po, te, yung gatas kunin ko muna kasi may order din ng kapitbahay niyo, papakita ko lang sample.
O kaya nga, hindi ako nagpunta, hindi ko po naibalik agad kasi nga po, nagkasakit po ako.
Eh kung nagkasakit ka, di sana natuluyan ka na sana.
O teka muna, sandali lang ha.
Sira ulo ka pala eh.
Teka muna, Raprap, siya muna, siya muna, siya muna. Anong relasyon ninyong dalawa?
Wala po, nag, nagtitinda po kasi dun sa lugar po nila.
Okay.
Tapos nung time po nga po na po yun, nag-inano ko po sa nanay niya, gatas, gatas, tas hiniram ko po ulit. Kasi po may titingin, tas bigla po ako nagkasakit nung time na yun, hindi ko po naibigay. Nung pumunta po ako sa kanila, binigay ko na po sa nanay niya yung pera, hindi na po gatas.
Magkano yung pera?
two hundred fifty po.
Tamang-tama sa presyo ng gatas.
Opo, opo, opo.
O tinanggap naman ng nanay?
Opo, tapos ano, hindi naman po niya alam na naibigay ko na po sa nanay niya.
O.
Hindi po totoo yun.
Oy,
Ah.
Inabot ng tatlong linggo.
marami akong testigo na binayaran ko na yung nanay mo.
Tatlong linggo.
Marami akong testigo.
Tapos bigla po niya akong sinipa.
Inabot, inabot ng tatlong linggo.
Sabi niya, gusto mo sipain kita dyan. Sabi niya pong ganun sa akin.
Sira ulo ba ako para saktan kita kung halimbawa naibigay mo nung araw na yon, may sakit ka?
Kasama ko po yung anak ko. Ikaw na nga nagsabi, di ba? Sabi mo, nalimpungatan ako kasi nagis- kagigising ko lang eh.
Nalipungatan. Tatlong linggo, inabot eh.
Teka muna, paano umabot sa sapakan?
Ano po, yung nga po yung time na yun, binigay ko po sa nanay niya yung pera.
Hmm.
Tapos siya po pala, ginising po siya ng nanay niya. O nung kapatid niya, o yung kapatid niya, o kapatid niya po, ginising daw po siya.
O kita mo, mali ka na naman, kapatid ko nang gising sa akin.
Na nandoon daw po ako. Tapos bigla po niya akong sinipa.